Isang mapagpalang araw sa inyo po lahat. Ngayon po ay September nine, twenty twenty-five, Martes ng ikadalawamput, uh, dalawa, ikadalawamput tatlong linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Colosas, chapter two, verses six to fifteen. Mga kapatid, yamang tinanggap ninyong Panginoon si Kristo Jesus, mamuhay kayo sa paraang karapat-dapat sa Kanya. Manatili kayo sa Kanya at isalig sa Kanya ang inyong buhay. Magpakatibay kayo sa pananampalatayang itinuro sa inyo at laging magpasalamat sa Diyos. Mag-ingat kayo upang hindi mabihag nino man sa pamamagitan ng walang kabuluhan at magdarayang aral at hindi nasasalig kay Kristo, kundi sa sabi-sabi ng matatanda at sa mga tuntunin ng sanlibutan. Sapagkat ang buong kalikasan ng Diyos ay na kay Kristo nang siya'y maging tao, at dahil sa inyong pakikipag-isa sa Kanya, naging ganap ang inyong buhay. Sakop niya ang lahat ng kapangyarihan at kapamahalaan. Dahil sa pakikipag-isa kay Kristo, kayo'y tinuli hindi sa laman kundi sa pagwawaksi ng masamang hilig ng laman. Ito ang pagtutuling mula kay Kristo. Nang kayo'y binyagan, nalibing kayong kasama ni Kristo at muling nabuhay na kasama niya dahil sa inyong pananalig sa kapangyarihan ng Diyos na muling bumuhay sa Kanya. Kayong mga hintil na dating patay dahil sa kasalanan ay muling binuhay ng Diyos na kasama ni Kristo. Pinatawad niya tayo sa ating mga kasalanan at pinawalang bisa ang lahat ng kasulatan laban sa atin, pati mga pananagutang kaugnay nito. Pinawi niya ang lahat ng ito nang ipako siya sa krus. Sa pamamagitan ng kanyang kamatayan sa krus, nilupig niya ang mga pinuno at kapangyarihan ng sanlibutan. Ang mga ito'y parang mga bihag na kanyang ipinarada sa madla bilang katunayan ng kanyang pagtatagumpay. Ang Salita ng Diyos.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At sa araw na ito, sa pagpapatuloy natin ang pagbabasa at pagninilay sa mga sulat ni Apostol San Pablo. So kung babalikan po natin ng kaunti, no, ayon sa ating mga theologians, siyempre itong mga taga-Colosas, marami po dito ay talagang uh, kumbaga marami mga sinusunod na mga pamahiin, mga sinusunod na mga aral mula sa ibang mga lahi, sa ibang mga paniniwala. So bahagi niyan, diba, sa salita natin ngayon, mga pamahiin nila, no, mga pinaniniwalaan na uh, mga Diyos-Diyosan noon. Pero dito ay pinapaalala nga ni San Pablo, no, na matapos niyang maipahayag sa kanila ang, ang mabuting balita na tungkol kay Jesucristo, hinihikayat niya ito na uh, maging matatag, na wag na muling uh, madaya nino man mula sa mga uh, sabi-sabing mga turo, mga walang kabuluhan at mga magdarayang uh, aral na hindi naman talaga nasasalig na kay Kristo. So, bagamat siyempre sa umpisa talagang mahirap, kumbaga naging mahirap din yung adjustment, no, na iiwanan nila yung mga nakasanayan nilang mga tradisyon base sa itinuro na pinaniwala sa kanila na dapat ganito ang gawin mo, dapat ganito ang maging practice. Pero yun nga po, no, dahil uh, sa mga aral ni Kristo na kanyang mga itinuro sa mga alagad na natutunan na rin ni San Pablo. Kaya kasama na dyan siyempre yung mga tungkol sa kamatayan, sa muling pagkabuhay. Eh hindi tayo, no, halimbawa, no, hindi tayo, wala tayong reincarnation. Uh, kapag ang isang tao namatay, hindi siya magiging uh, paru-paro, magiging daga, o anumang mga uh, hayop, no? Kundi kapag namatay ang isang tao, diretso ito sa langit para tanggapin yung uh, hatol o yung judgment para sa atin. Kaya nawa, no, unti-unti din tayo bilang mga Katoliko, bagamat Katoliko na tayo, marami pa tayong bagay na kailangan nating matutunan at marami pang mga bagay na dapat nating maunawaan nang sa ganon ay hindi na tayo lubusan talagang uh, maligaw. Minsan naglalabo-labo, no, ang ang Katoliko, tinatawag minsan na chapsuy, no? Pinaghahalo-halo ang pamahiin at paniniwala ng, ng mga Chinese, ihahalo natin sa paniniwalang Pilipino, ihahalo pa natin sa mga pananampalataya natin. So, ang daming contradiction na tuloy na nangyayari po sa ating uh, pananampalataya. Kaya nawa, stick tayo, uh, tuklasin natin muli, alamin natin muli ano ba ang mga katuruan ng ating pananampalataya.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.